Ayan, magandang araw mga ka-D I Y. Yan, kung mapapansin nyo, uh, halos lahat ng power tools ko nandito. Isa-isa yan, chichikin ko yung carbon brush nila kasi matatagal na rin to sa akin. Ay, maliban dito itong ano ko, uh, jigsaw, bago lang yan. Ayan, matatagal ko nang ginagamit. Unahin ko muna tong isang grinder. Ang nangyayari kasi dito mga ka-D I Y, pag napapabayaan natin uh, napapabayaan natin i-maintenance yung mga power tools natin, o di kaya napabayaan natin i-check yung carbon brush niya, yun ang umpisa ng pagkasira ng ano niya, armature. Sira ang yung kanyang armature pag pag maiksi na na ay, ganito. Pag maiksi na na hindi na papalitan. Ayan. Halimbawa, maiksi na tapos di napapalitan, humihina yung ano niyan doon, yung contact niya sa armature. Kaya ang nangyayari, umiinit. Nag-uumpisang masunog yung armature. Kadalasan na susunog dito armature, lalo na pag maiksi yung carbon brush. Kasi kahit itulak ng spring, hindi na siya talaga diin na diin dahil maiksi na. Ayan. Yan, bali ito, papalitan ko to. Ayan, katulad dito sa iba, i-check ko muna kung mahaba pa man yung mga ano nito, carbon brush, lilinisin ko lang. Mas maganda mga D I Y linisin para maganda yung contact. Ayan, umpisahan ko muna tong isa. Balik, ito na lang yata ipapakita ko. Ito, matagal na tong grinder ko na to. Ito pinakauna kong nabiling power tools. Ano to, two thousand fifteen yata. two thousand fifteen, two thousand sixteen. Tagal na to sa akin. Yan lagi yung ginagawa ko mga ka-D I Y. Uh, pag, lalo na pag nagtatrabaho ako ng matagalang trabaho, chine-check ko talaga yan.
Ayan. Yan nandito. Yung iba kasi nito mabilis lang pagpalit. Yung ibang tools. Pero ito kailangan buksan. Nasa loob yan. Madali lang naman hanapin yan. Laging magkatapat yan kung nandito. Yung isa niya nandito sa kabila. Ayan o, medyo mahaba pa nga to. Na medyo mahaba pa yung carbon brush. Kalimutan ko lang din kasi ito kung kailan ko pinalitan. Ayan o, mahaba pa nga to. Mahaba pa. Bali lilinisin ko na lang to. Pwede pa to. Kaya gaya nga ng sinabi ko, pag nagamit ko ng medyo mahaba-haba na yon, sinisilip ko na yan. Bali lilinisin ko na lang to mga ka-D I Y dahil mahaba pa naman yung carbon brush. Pero dapat ganun yung gagawin mga ka-D I Y. Sa power tools, hindi lang gamit ng gamit. Tips lang to sa ano, may mga power tools. Kasi minsan nakakaligtaan natin. Ayan o. Ang ganda pa ng gear. Tagal ko ng grinder. Ang ganda pa ng gear niya. Ayan, ganyan lang, hugutin. Hmm. Pa talaga pag ano, pag-alaga yung gamit mga ka-D I Y. Ayan yung armature. Ito yan. Ito armature to. Ayan, ito yung, yung carbon brush. Ano. Ayan, dito nakasayad yan. Ngayon, pag maiksi na yan, kahit itulak ng spring yan, itong spring, mahina na yung diin niya dito. Kaya ang nangyayari niyan, pag pinaandar, umiinit yan. Umiinit yung armature. Ayan, dahil ano nga, dahil hindi nalapat na lapat dahil maiksi. Ayan, palalabasin ko lang yung ano niya. Linis lang.
No, diba ang diferensya niya? Tapos dito yan, nalinis ko na. Kailangan magpalit, pag magpalit kayo mga ka-D I Y ng carbon brush, kung branded naman yung power tools nyo, ano na rin, branded na rin na carbon brush yung bilhin nyo. May nabibili kasi niyan, ano eh, mga replacement. Minsan sobrang lambot. Ito, katulad nito, original to. Doon ko nabili to sa bilihan ng power tools ng Makita. one eighty-five lang yan. Ayan o. Iwasan yung, ay, uh, iwasan yung lihain ng magaspang. Pag pinong-pino, pwede pa siguro yung pinong-pino. Yung mga one thousand ganyan. Pwede siguro. Ganito ko i-maintenance yung mga ano ko mga ka-D I Y, mga power tools. Hindi lang gamit ng gamit. Yung kung kailan may sira na saka lang bubuksan. Kasi itong mga power tools, nangangailangan din ng maintenance yan. Hindi kung gamit lang tayo ng gamit. Ayan o. Ayan, okay na to. Makintab na. Ayan. Yan, lumabas na yung kulay tanso niya. Tapos ibabalik na natin. Ay, ito po pala. Para malinis. Lubos-lubosin ko na yung linis. Yan o. Pumapasok kasi yung dumi niyan dito eh.
Hmm? Grabe ang alikabok. Yan. Ang ganda pa ng gear talaga, oh. Yan. Tagal na nito. Babalik na natin mga D I Y. Hmm? Okay. Oh, ganun lang. Babalik ko muna tong carbon brush. Kasi mahaba, mahaba pa pala yung ano niya. Mahaba pa pala. Ayan, ganyan lang magbalik. Kabila. Ayan, isa lang naman yung tornilyo nito. Ganun din dito sa boss. Itong boss na ano, isa lang din. Kaso ito, pag mga ganitong barina, bubuksan talaga. Ano?
Ayan, pag barina, ayan, bubuksan talaga dito yung mga tornilyo bago mapalitan yung carbon brush. Ayan mga ka-D I Y, bali yun lang. Ano lang yun, uh, tips lang yun para kahit pa paano maiwasan nating masira agad yung mga power tools natin. Yung kadalasan ko rin kasing naaayos na tools, armature talaga yung unang na ano nasisira. Minsan natutuklap, nakikita nyo yung doon sa may kulay tanso na lininis ko yun, minsan iba tuklap, sunog na sunog. Kasi dahil nga sa carbon brush yan, pag maiksi na, uh, umiinit talaga siya. Itong ano, madali lang din to. Itong circular saw, no. Ito matagal na rin to. two thousand seventeen. Halos magkakasunod lang yan dito sa Makita na grinder ko. Ito, mabilis lang palitan to. Kasi dito lang din yan. Dalawang tornilyo lang din. Barina lang talaga, kailangan buksan. Ayan, halos may ano na ako dito, lahat ng brand na yata. Ay, Stanley na lang yung wala. Eh, mga bagong labas na ano, Powerhouse, Ingco, Lotus, Black and Decker, Bosch. Yan, dalawa yung Bosch ko. Tapos Makita. May Makita pa akong ano, uh, nandun sa baba yung parang jackhammer, pangtibag. Meron ako yun, gumagamit din ng ano yun, ng carbon brush. Ayan, bali yun lang mga ka-D I Y. Uh, simpleng tips lang. Yan, kaya napapahaba ko yung buhay ng mga tools ko. Yan, matagal na yan. two thousand seven, nandyan na yan. Ito naman, hindi ko, hindi ko bili to. Bigay lang to, Black and Decker. Kaya sinabi ko kanina, yan una kong tools. Ito talaga yung nabili ko. Ito at saka yung pang welding. Ayan, bali yun lang mga ka-D I Y.